Sa pinakamalayong sityo ng San Guillermo, Isabela, kailangan mo pang bumiyahe ng napakalayo para lang makapagturo. At kailangan mo pang tumawid ng mapanganib na ilog para lang matuto. Hindi ito tagpo sa isang bagyo o kalamidad. Papasok lang sila sa eskwelahan. Araw-araw, ganito ang tubig na sinusuong ng mga estudyante ng Burgos East Elementary School para maitawid ang pangarap na edukasyon. Pero hindi natapos sa ilog ang kalbaryo ng mga bata. Isang oras pang lakad sa maputik na bundok ang kailangan nilang tahakin. Kung sa ilog tulong-tulong ang mga bata sa pag-akay sa mga maliliit, sa bundok sabay-sabay rin kung lumakad ang mga bata. Kapit kamay, walang maiiwan. Katatapos lang ng bagyo noon. Madulas pa ang lupa pero hindi nagpapigil sa putik ang mga bata. Kahit pa bumigay ang kanilang mga tsinelas. Dahil gaano man kalayo o kaputik ang daan, walang puwang ang pagod sa batang sabik sa eskwelahan.
Pasado alas otso na nang marating ng mga bata ang paaralan. Puro putik at tusok ng talahib ang kanilang mga kamay at paa. Kaya ang unang leksyon sa eskwela?
Ano ginagawa ninyo, sir?
Linisan po yung mga kuko nila kasi pag kumakain sila, madudumihan.
Oo.
Bali, part na po ng klase namin to pag ganito pong ah, Monday tapos Wednesday. Talagang maglinis kami tapos everyday naman yung sugat.
Ano po kayo, health teacher?
Hindi po, kaya lang eh, kailangan po ma'am eh. <laughs> Wala naman pong makakaasikaso yata masyado sa kanila kaya pag pupunta sila dito sa school, tuloy lahat na po.
Halos araw-araw itong ginagawa ni Sir Mike. Habang nagsusulat o nagbabasa ang mga bata, ginagamot naman niya ang iba pa nilang kaklase. Ang batang si Marvin ang pirming pasyente ng guro. Tadtad ng sugat ang kanyang mga paa.
Ano nangyari? Ha?
Sugat si ma'am.
Nasugat ka? Nadapa ka ba?
Nasugat daw po ito ng kwan ma'am ng bolo.
Ng bolo? Bakit? Ano nangyari?
Kasi pag pupunta po yung mga magulang nila dun sa uma, naiwan po sila kaya sila na lang po nagsariling nagkumukuha ng kahoy nila pag nagluluto po sila. Kasi almost one week ganun po silang naiwan sa bahay pag kwan, pag nagtatrabaho sa uma yung kanilang mga magulang.
Wala kang tsinelas? Ha?
Pinugsat ni Manong.
Ano daw yun?
Na, ah, na pinutol daw ng kapatid niya ma'am, baka nag, nagkukan sila. Nagsasalitan po sila dun sa tsinelas. Kaya naputol.
Ah, isa lang ang tsinelas ninyo? Ilan kayong gumagamit dun sa isang tsinelas?
Sino ka daw mangga tsinelas mo?
Manong ko lang.
O, dalawa daw po sila ng kapatid niya, ma'am.
Ah, dalawa kayo.
May mas mag, mas mas mabisa po sana mga gamot. Namin.
Kaya pagdating ng recess, diretso si Marvin sa classroom ng kapatid. Oras na para siya naman ang gumamit ng tsinelas.
Manong! Manong! Kaya ko pa sino? Kaya!
Pero hindi lang sa tsinelas may kahati si Marvin. Kanin lang ang baon ng mga bata. Ang ulam, hati-hati sa isang lata ng sardinas.
Pansinin niyo ka nung sir. Oh, target niya. Nasaan si nanay? Nasaan si nanay? Heto siya! Heto siya! Kumusta? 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 Biglang nagtago. Biglang nagtago.
thirty-two, thirty-four, thirty-six.
Sa edad na sampu, si Marvin ang pinakamatandang estudyante ng kinder sa Burgos East Elementary School.
Para ayaw ko pa ako kayo.
Two, four,
Ilang beses na siyang umulit sa kinder, hindi makapasa dahil palaging absent.
forty-two, forty-four, forty-six, forty-eight, fifty.
forty-eight,
Bakit absent ka last year?
Nag-awir ako pinading ko, sir.
Bakit ikaw ang nag-aalaga sa kapatid mo?
Lamanda, inang ko di, mama.
Ah, sige kabat.
Bunso sa apat na magkakapatid, wala ni isa sa mga kuya ni Marvin ang nakatuntong ng grade three.
Amay, Najay.
Sa kanilang sityo kasi, kapag natuto ng magsulat at magbasa ang bata, tigil na sa eskwela, pinagtatrabaho na sa uma.
Numbers tayo. Yes, Jeffrey. Nine. Inya pinayon na. Nine.
Mataas ang dropout rate sa Burgos East Elementary School.
Yes, Esperanza. Os, sino ti mapan iti sango nga is...
Ito ang pangunahing suliranin ng mga guro dito.
Uh, yun yung gusto kong ipamulot sa magulang nila na seryoso ang DepEd, seryoso kami taga DepEd na kumbaga isagawa yung visions and mission ng DepEd na dapat walang bata na maiiwan. Uh, <clears throat> pananagutan ng lahat yung edukasyon ng bata.
Ah,
Bakit sinabing pahambing?
Ha? Okay, magkaiba yung
Si Sir Jun ang nagtuturo sa ilan sa pinakamatatalino sa eskwelahan.
kabayo. Tingnan natin. Nasa pahambing kaya siya?
Pero sa kanyang klase ngayon, may dalawang bakanteng upuan. Dito raw nakaupo si Aquino Ginib, ang top one ng eskwelahan. Pero tatlong buwan na siyang hindi pumapasok.
Sa akin, andun talaga yung damdamin na gano'n.
Na ano po?
What if anak ko yung...
Sige po, sir.
What if anak ko yung dalawa na yun?
Mm.
So parang masakit sa loob na, halimbawa anak ko yun, nakita ko yung kaklase nila na nagsisipagtapos na, eh, anak ko naiwan. Uh, sabi ko nga, wala kang babayaran sa school. Mm-hmm. Ako na magbabayad lahat. Lahat yan. Wala kang babayaran. Anong problema mo sabihin mo sa akin? Mag-aral ka lang.
Alas kwatro ng hapon, uwian na ng mga bata. Tapos na ang klase. Pero hindi pa tapos ang trabaho ng maestro. Imbis na magpahinga, sinamahan ni Sir Jun ang mga bata pa uwi.
Tres, tres.
Habang si Marvin at ang kanyang kuya naglakad gamit ang pinaghahatiang pares ng tsinelas. Palubog na ang araw nang marating ng mga bata ang ilog.
Okay, okay.
Mas mataas na ang tubig at mas malakas na rin ang agos.
Teka, kailangan natin ng hahawak eh.
Kayanin kaya ito ni Marvin at ng kanyang mga kaklase? Muling sinuong ng mga bata ang mapanganib na ilog. Ilubog man ng unos, tangayin man ng agos, lumangoy ang mga bata at pilit na isinalba ang bagay na pinakamahalaga sa kanila.
Pasado alas singko na nang makauwi sa komunidad ang mga bata. Sinundan namin ang batang si Marvin, nais kasing kausapin ni Sir Jun ang magulang ng bata.
Magandang araw po.
Tao po, magandang hapon po. Magandang manang.
Nalaman ni Sir Jun na tumigil na sa pag-aaral ang dalawang kuya ni Marvin.
Bakit ba, ano ba yung rason?
Kinumbinsi ng maestro na pabalikin sa paaralan ng mga bata. Pero tumanggi ang kanilang ina. Desisyon raw ng mga bata na magtrabaho at tumulong sa pamilya. Kinabukasan, nagpatuloy si Sir Jun sa paghahanap sa mga nawawala niyang estudyante. Sa kagustuhang mapababa ang dropout rate sa lugar, nagbabahay-bahay ang maestro para kumbinsihin ang mga magulang na pag-aralin ang kanilang mga anak.
Lakad na lang tayo. Papunta tayo dun sa bahay ni Aquino Ginib. Yun yung isa sa pinakamatatalinong estudyante ni Sir Jun. Consistent siya na top one since grade one to grade four. Pero, ang sabi sa atin ni Sir Jun, panay daw yung absent niya lately.
Inabot kami ng halos isang oras sa paghahanap sa batang si Aquino. Pero nang matuntun namin ang kanyang bahay, wala ang bata. At tatay lamang ang humarap sa amin.
Kayo po ang tatay. Saan po yung anak ninyo, si Aquino?
Kasi po ma'am siya ang nag-aalaga ng kalabaw po ma'am.
Kalabaw.
Ayon sa ama, ayaw na raw pumasok ng kanyang anak na si Aquino. Kagustuhan raw ng bata na magpastol na lang ng kalabaw. Pero hindi tumigil si Sir Jun sa paliwanag na ito.
O di mas maganda hanapin na lang po natin.
Oo. Hanapin na lang natin.
Sige po.
Hinanap namin sa kabilang sityo ang bata at dito namin siya natagpuan.
Ayun.
Sa may sapa. Ayun po yung kalabaw niya, ma'am, isa.
Si Aquino Ginib ang top one sa klase ni Sir Jun mula grade one hanggang grade four. Matalino raw talaga ang bata, pero pagtungtong ng grade six, sunod-sunod na ang kanyang pag-a-absent.
Isang buwan nag-absent.
Bakit?
Kasi lagi na lang ako namamasko ng kalabaw, ma'am.
Lagi kang nagpapastol ng kalabaw.
Yes, ma'am.
Ba't ka nagpapastol ng kalabaw?
Ayaw kasi yung mga kuya kong magpastol ng kalabaw, ma'am.
Eh, ba't hindi si tatay mo ang magtrabaho?
Gusto ko lang po naman siyang tulungan, ma'am.
Ah, ayaw mo na ba mag-aral? Gusto mo bang mag-aral or ayaw mo?
Gusto ko pa po
Gusto mong?
mag-aral.
Kung ang bata ang tatanungin, mas gusto sana niyang mag-aral kesa magtrabaho. Pero sa puntong ito, mas mahalaga raw ang kapakanan ng pamilya kesa pansariling pangarap.
O bukas may klase bukas, papasok ka pa bukas?
Mm, sabihin ko sa kuya ko na siya ang magpapastol ng mga.
Kung pumayag ang kuya mo na siya ang magpastol, papasok ka. Pero kapag hindi pumayag ang kuya mo,
Hindi, ma'am.
hindi ka papasok.
Hindi papasok.
Bakit niyo po pinupursige na bisitahin siya, hikayatin siya, kahit na mismong magulang na niya yung umaayaw?
Yes, ma'am. Yan po yung kwan namin.
Hindi naman po kayo magulang, pero bakit po kayo yung talagang nagpupursige na hanapin at hanapin siya?
Kwan po yan, ma'am. Nasa, nasa linya na po ng trabaho na dapat walang maiwan na bata. Maraming magagaling dito, ma'am. Kaso nga lang yun ang hindrance sa kanila. Yung dito sa trabaho, yung distance ng school to bahay,
Mm.
yung ang daming asikasuhing alaga. Yan.
Pagkatapos kay Aquino, hinanap naman ni Sir Jun ang isa pa niyang nawawalang estudyante.
Itong isa naman natin na pupuntahan, ito yung isa pa sa mga estudyante ni Sir. Sir, anong pangalan nitong estudyante pupuntahan natin?
Ricky, ma'am.
Ricky.
Yes, ma'am.
Ricky. Anong problema dito kay Ricky? Hindi pumapasok?
Um, hindi pumapasok. Um, dalawang linggo na nung nakaraang kon.
Ah, dalawang linggo nang hindi pumapasok.
Ano.
May tuberculosis ang buong pamilya ng batang si Ricky Malicdem. Pumanaw na ang kanyang ama at payat na payat naman ang kanyang ina.
Ito ba si Ricky?
Kaya ang katorse anyos na si Ricky napipilitang magtrabaho imbis na mag-aral.
Ba't di ka na pumasok? Naki? Nakiburas? Nakiani ka saan? Sa, sa Rizal.
Palagi ka bang nag-a-absent?
Oo, ma'am.
Ha? Naku, eh ba't ka lagi nag-a-absent?
Tumutulong ako sa trabaho ng mga magulang ko.
Ah. Pero anong mas gusto mo sanang ginagawa? Magtrabaho o mag-aral?
Mag-aral sana, ma'am.
Kaso lang,
Mahirap naman ang buhay.
Bago kami lumisan, nangako si Ricky na papasok kinabukasan.
oh, bukas ha?
Kada linggo, linggo ganun. Sige, nabi pilay.
Sana ito'y magkatotoo. Sana nga magbunga ang pagpupursige ng kanilang maestro.
Bye-bye. Bye-bye.
Kinabukasan, matyagang naghintay si Sir Jun sa pagpasok ng mga bata. Inabangan kung tutupad sa pangako si Ricky at Aquino. Maya-maya, isang pamilyar na mukha ang dumating. Pagkatapos ng dalawang linggo, muling nagbalik sa paaralan ang batang si Ricky.
Pakitapon mo na ito, oh. Ari-arian yung bagyong lawin. Kanino tayo dapat magpasalamat?
Kay Diyos. Kay Panginoon.
Okay. Sa saan pa? Kanino pa? Siya ba tayo nung nangyari sa hangin?
Pero ang top one ng eskwelahan, nanatiling bakante ang upuan.
The girls is beautiful.
The girls is?
I sing beautiful. Beautifully.
Okay. Very good, Ricky. Yan. When we say the chalk, is it the subject or it is the predicate? What part of the sentence is it? Sub? Subject. And then and the rest is?
Masaya ang lahat na makitang nagbalik na sa paaralan si Ricky. Pero nang makausap ko siya pagkatapos ng klase, nalaman ko ang tunay na kwento.
Bakit kailangan mo magtrabaho?
Kung hindi naman ako magtrabaho, ma'am, pa papagalitan naman din na nila ako.
Papagalitan ka nila?
Oo, ma'am. Sabi niya sa akin, ma'am, na kung hindi daw ako tutulong, eh, lalayas na lang ako, ma'am.
Paano yung pag-aaral mo? Anong sabi nila tungkol sa pag-aaral mo?
Sabi nila na hihinto na lang ako, ma'am.
Dependent clause, hindi kompleto ang diwa. Therefore, kapag hindi kompleto ang diwa, hindi siya
Hindi ko alam kung hanggang kailan makakayanan ni Ricky na pagsabayin ang trabaho at pag-aaral.
independent. Ang complex sentence, sino makapag-correction?
Pero sapat ng biyaya ang malamang hindi pa rin siya bumibitaw sa pangarap.
Raquel, sige.
Pero kung ikaw ang may desisyon, anong mas gusto mo sana?
Mag-aral sana, ma'am.
Ah, gusto mo sana mag-aral.
Oo, ma'am.
Bakit gusto mo mag-aral?
Mahirap naman, ma'am, na walang pinag-aralan.
Ano bang pangarap mo?
Gusto kong maging maestro, ma'am.
Pag sa Tagalog yan, hindi siya nakapag-iisa.
Masaya po sa kanyan, masaya po sa damdamin kasi nga uh, nakapag-save na naman kami ng isang estudyante na dapat, karapat dapat talaga ma-save.
Mm-mm, mm-mm.
Yun po yung kwan po namin.
Mm-mm.
Yung iba nga, tingnan nyo, nakita nyo kung gaano sila lumusong sa tubig, kinakaya mong pumunta dito.
Mm-mm.
Eh, doon pa lang, masaya na kami. <laughs> Masaya na kami doon.
Na ano po?
Na maraming pumapasok, maski yung sitwasyon sa daan, eh ganoon talaga.
Pagdating ng tanghali, tulong-tulong nang nagluto ang mga nanay at guro. Para lalong mahikayat ang mga bata na manatili sa paaralan, nagbibigay sila ng libreng pananghalian. Sa sandaling panahon, sa loob ng paaralan, nalilimutan ng mga bata ang hirap ng pagtatrabaho at araw-araw na kalbaryo. Taon-taon, mahigit isang milyong batang Pilipino ang tumitigil sa pag-aaral dahil sa kahirapan.
Tapi marigrigatan kayo ko na kung damat-damanong mo.
Pero salamat sa pagpupursige ng mga guro tulad ni Sir Jun, kahit papano nababawasan ang bilang na ito.
Pero bakit niyo pa rin po ginagawa? Hindi naman po madadagdagan yung sweldo ninyo doon.
Hindi ko rin po alam bakit po, kasi sa amin hindi importante yung sweldo.
Ang importante doon is makapagsilbi kami sa, sa dito. Kasi ayon sa sinumpa namin, eh, dapat lahat ng bata, ano man ng kulay, ano man ng race niya, ano man ang pagkatao niya, dapat maturuan. So, hindi siya, yes, wala, walang dapat maiiwan.
At walang maiiwan.
Madaling mawalan ng pag-asa sa mahaba at maputik na daan. Madaling mawalan ng loob sa mahirap at marahas na mundo. Pero hanggat may mga batang handang tawirin ang agos at unos, hanggat may mga gurong handang magsakripisyo sa ngalan ng serbisyo, may pag-asa sa gitna ng kawalan at buhay ang pangakong walang batang maiiwan.
So, yun yung naging inspirasyon namin na kung yung estudyante nakukuhang pumasok, pagkalayo-layo niyan, then kayo pa kaya, kami pa kaya.
Ako po si Kara David at ito po ang iWitness.